Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya! Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo,
Balik po ang programang Kaya Mo Yan sa D Z R H sa oras natin four seventeen ng hapon. At uh, sa bahagi ito ng ating programa, inuuna na natin ang inyong kalusugan, mental and uh, body health. At ito na, ang paborito ninyong happy, healthy, at iba pa. Partner Cory, take it away.
Partner, dami ng tanong kasi ng mga regular tip para sa ating mga kababayan.
Yan.
At saka ito na yung poster natin. Ayun, happy health Papa. Ang daming nagtatanong. Flatten your belly. In short, iwas taba tip.
Yan.
<laughs> Iwas taba.
<laughs> Aray, aray. <laughs>
Ah, masakit ba yan?
Pero partner, ha, since I arrived, ha, hindi.
Wala akong itutukoy.
Pero since I arrived, ha, dumating ako from Madrid, di ba, June twenty-one. Ano today? July, uh, July thirteen, di ba? Dahil sa health, mga aking, uh, dahil sa aking uh, chair yoga at yung pag-iiwas ng pagkain na mabigat sa gabi, I'm down ten pounds.
To July fifteen na, partner. Mga tatlong linggo.
From two twenty, I, I, I am now two ten.
Wow, palakpakan natin si Chairman Ricky.
Ayan. So, it took me about three weeks, di ba?
Galing.
Kasi nag-gain, nag-gain ako.
So, anong goal nyo?
Nag, well, I want to go initially down this year to two hundred. Mababa ako sa two hundred and then eventually next year, next year, uh, maibaba ko sa mid-year, mga one ninety.
Malapit na.
Tapos hopefully, mabalik ako sa mga one seventy-five, one eighty.
one ninety.
Kasi partner, di ba, masama din yung biglaan.
O, bawal talaga yung drastic.
Masama din yung biglaan. Uh, I think it's about, it's about two to,
Oh. Kasi mabibigla ang ating puso.
about three pounds a week should be okay, no? Mga ganun, three, two to three pounds a week should be okay. Yeah.
Okay na yun.
Okay. Okay, partner. Go ahead.
Tinatawag nilang start, ha? Paano? Kaya ba natin liitin o paliitin ang ating bewang?
Hmm? Kaya. Kaya mo yan. <laughs>
Yes. Number one, makikinig ba kayo sa akin? Baka magalit kayo.
Okay.
Bawal sa unli.
Unli? Ah, oo, wala na.
Oo, bawal ang unli.
Wala na. Bawal ang unli.
Kasi pag nakita niyong unli, sa
Ayan. Ang sinasabi po ni Partner Cory, bawal na unli. Unli rice, unli drinks.
Huwag naman.
Ayan, okay.
Yes.
Pangalawa, yan.
Yes. So, paano? Kailangan kung ano ang inyong daily consumption per mealtime. Halimbawa, sanay kayo sa dalawang tasang kanin per mealtime, lunch and dinner, o pati breakfast.
Mm-hmm.
Kaya nyo bang hatiin yon? Kaya gagawin na lang natin isang tasang kanin.
Oh, okay.
O hindi ba? Hindi naman masyadong drastic yon.
Mm.
Kung gusto nyo talagang lumiit ang inyong pera.
Mm-hmm.
Okay? So, breakfast one cup, lunch one cup, dinner time, zero.
Okay. Ayun.
So, zero, ibig sabihin, walang kanin ang dapat natin kainin sa gabi.
Sa gabi.
Ang dapat natin kainin ay gulay at konting protina at wala kami.
Ayun. Ayun lang. Okay. So, bawal na ang kanin sa gabi.
That is rule number one.
Okay. Okay.
Lose weight. Ang unang-unang pinakamadaling ating gawin ay tanggalin ang carbohydrates o bawasan ang carbohydrates. Hindi ko naman sinabi tanggalin, bawasan.
Mm-hmm. Correct.
Kaya ba yan?
Kaya yan!
Okay, number two. Okay, number two, mga kababayan. Ito na. Pag sinabi natin kanin, yung pinsan ng kanin ay tinapay at pasta o pansit <laughs> or noodles.
Ano? Ano? Bawal din ang tinapay?
<laughs> So, ibig sabihin, oo, hatiin nyo rin.
Paano na yun, partner? Kung bawal na kanin, bawal pa tinapay, ano pa kakainin? Ah, hahatian lang.
Oo, di, sabi ko fifty percent lang.
Bawasan.
Oo.
Mm, okay.
Bawasan lang.
Okay. Kahit wheat bread.
Okay, number three.
Partner, kahit wheat bread.
Kahit wheat bread, bread pa rin yun eh, carbohydrate
Ah, bread pa rin yun.
fiber. Ibig sabihin, kung pwede kang kumain ng dalawang hiwang tinapay na wheat bread, oh, katumbas yan ng uh, katumbas yan ng kalahating uh, consumption ng white bread kasi mas mataas ang hatak ng blood sugar po natin sa lahat ng mga puti.
Okay, okay. Hmm.
Ano ibig sabihin ng puti? White rice, white bread, white noodles.
Oh, no.
Kaya sinasabi nila palagi, kailangan high fiber ang ating bread.
<laughs>
Kaya mabuti binanggit nyo, wheat bread. Multigrain sana. Okay, makikita nyo naman sa label eh.
Ayun. Correct.
Multigrain.
Okay.
Minsan, no, minsan gumawa sila ng tinapay, yung pandesal, na may halong coconut flour, yung arena ng, ng coconut.
Oo.
Napakagaling po yun kasi bumababa ang glycemic index ng tinapay. Kasi yung coconut
Ah, ganun, ah. Okay. Pagkahinalo pala yon. So, dapat pala titingnan yung labels.
blood sugar, mga kababayan.
O, dapat pala, partner, tinitingnan yung labels na may halong ganun.
Oo. Yes.
Okay.
Yun. At saka may mga pandesal na may malunggay. O, di ba? Okay yun.
Yeah.
Mas enrich ang tinatawag mo na enriched bread. Mas, ma- mas maigi po yun. Number three, kung gusto nyo talagang mag-lose weight, i-limit talaga o kontrolin ang content ng oil.
Okay.
Cooking oil na yun ay nagiging taba sa loob ng ating katawan. So, ano ba ang gagamitin natin sa pagluto?
Ayun. Oh, ano, oh, ano nga gagamitin?
Yung mga oil na friendly.
Oh.
Oo nga. At huwag na i-recycle ang mga oil na ginagamit natin.
Wag, wag i-recycle.
Marami, kadalasan, para gusto, kasi gusto nilang mag-fed, nire-recycle nila ang oil, partner. Yung ginagamit sa prito ng isda, gagamitin sa, ka, sa kasalukuyan. Sa next day, okay, sa susunod na araw, gagamitin naman sa pagprito. Hindi talaga pwede yung kasi hindi safe ang oil na nire-recycle.
Ay, hindi pwede yon. Ah. Okay, so take note ha, wag nyo i-recycle yung cooking oil.
Okay? So, ano ba ang oil safe?
Hmm.
Ito yung safe na cooking oil. Yung coconut oil.
Coconut oil. Okay.
Yes, coconut oil is good. Olive oil is good. Oil na galing sa rice
Olive oil is good.
sa isa. Alamin natin yan, partner, kasi napaka-healthy yung oil na yan.
Okay.
Pwede rin yung avocado oil, pero alam ko imported yung avocado oil. Mahal. Pero,
Ayun.
gamitin natin yung galing sa Pilipinas, yung coconut oil. Safe na safe po tayo dyan.
Okay. Okay.
Okay. Number five, kailangan talaga at walang tawad po ito na mag-exercise po tayo.
Every day, kahit thirty minutes lang po mga kababayan. At huwag tayong mag-skip ng exercise. Bakit? Kasi yung puso natin, hinahanap niya, hinahanap niya yung pag-ehersisyo. Kasi kailangan niya ma-exercise din siya. Pati na rin ang ating mga baga.
Okay.
Okay? So kahit umuulan sa labas,
twenty minutes a day, ah. Pwede na, ah. twenty minutes a day.
kahit fifteen partner para sa mga beginners pwede. fifteen minutes a day pwede.
Okay.
Kahit umuulan sa labas, mag-exercise sa loob, sa loob ng tahanan.
Mm.
Okay, paano? E di ikot-ikot kayo dyan sa inyong living room o akyat baba, akyat baba sa hagdan. Pero ingat, ha? <laughs> Baka matalisod kayo. Ito.
<laughs>
Ayun. Kailangan talaga kumain ng pagkain na matamas, mata, mataas sa fiber.
Ayun.
Tulad ng, ng prutas. Lahat ng gulay at prutas ay mataas sa fiber.
Mm-hmm.
Eh bakit natin pinag-usapan tong fiber na? Bakit napakahalaga yung fiber?
Mm.
Mealtime na walang fiber at kakainin lang natin protina at saka carbohydrate ating dugo sa pagtaas ng blood sugar. In short, yung fiber ay nakakatulong sa digestion ng pagkain.
Ayun. Mm-hmm.
Oh, kuha natin.
Rich in fiber. Food that is rich in fiber.
Ayan.
Yun ang importante.
Yes. Kailangan talaga. May pechay, may bok choy, may ampalaya, may spinach, may talbos ng sayote, o may lechugas, may talbos ng kamote. Alam po ninyo, lahat ng mga gulay ay mataas sa sustansya at fiber. Siya po ay nakakatulong sa ating kalusugan.
Mm-hmm.
Okay, eto na.
Okay. Mm.
Number seven. Partner, kung kikita niyo yung pinggan ko, kalahati ng pinggan ay gulay.
Mm.
Kaya niyo yan?
Oo.
Dapat talaga pagkain ng gulay.
Hindi kanin. Hindi kanin. <laughs>
Bakit? Kasi pag mataas sa fiber, edi mababa ang taba, taba o content ng taba sa ating pagkain.
Mm.
Hindi tayo tataba. <laughs> Okay, eto na.
Mm. Yeah. Correct.
Number seven. Alam ko na may sweet tooth ang ating mga kababayan. Diba? Mahilig tayo sa matamis. Yeah. Limit, limit talaga ang pagkain ng matamis na pagkain o ng asukal o ng postre.
Mm-hmm.
Bakit? At syempre, hindi na hindi pwedeng kumain ng, kung gusto niyo mag-diet, kumain ng postre o matamis na
Ito yung postre, ito yung dessert. No? Limited lang ang dessert.
Kakain po tayo ng matamis sa gabi. Oo, kasi kakain tayo ng matamis sa gabi, wala na tayong panahon na i-digest yun o i-burn natin yon. Ito ang sekreto. Kapag matamis ang kinakain po natin, ayan.
Mm.
At
Ang sinasabi mo, pag matamis ang kinakain, kailangan,
kaya kung hindi tayo i-burn, we must burn calories.
oo, ayan.
Yan. And the only way to burn calories is to exercise.
Yes.
O malapit na tayo sa number eight.
Okay.
Huwag na huwag gawin ang postre o dessert bilang inyong mealtime. O, may mga tao na inuuna nila ang dessert bago ang main course.
Ayun.
Bawal yun, bawal na bawal.
Hmm. Ayun. Bawal na bawal yon.
Ayaw natin magkaroon ng diabetes.
Hmm. Okay. Tsaka syempre, magban- magban- magbantay ng sugar. Syempre, magbantay ng sugar level all the time.
Yes. Kung tatanungin nyo ang doktor, sasabihin ng doktor sa inyo, sa tingin ng mga doktor, ang taong healthy, ay ang taong stable ang kanyang blood sugar.
Ayun. Uh, bantay ang glucose level.
Ah.
Bantay ang glucose level.
Yes.
Okay.
Ito, ang dessert or matamis ay pwede natin kainin. Ang, pero dapat push ng ating time.
Hmm. Hmm, okay.
Ah, kasi marami ng pagkain na sa na kumain po tayo ng matamis, hindi sa ating blood sugar.
Yun. Oh.
Dahil andun pa eh, yung pagkain natin.
At,
So yung digestion noon ay talagang kompleto.
at, uh, at uminom ng maraming tubig.
Ang tubig, lalong-lalo na tulong ang tubig kung
Ayun.
binanggit nyo kasi yan din ay nakakataba sa katawan dahil nagiging manas ang tao.
Naga,
Dahil yung alat.
ah, okay. So, kailangan, kailangan, ano rin, tempered ang inom ng tubig after meals.
Yes.
Okay.
Kasi yung alat, kung let's say pagkain po natin, kailangan uminom ng tubig para ma-dilute ang asin or alat sa pagkain. Ilalabas ng kidney.
Ayun.
O ito naman, number nine, yung mga watch out, watch out for hidden sugar.
Okay. Oh. Oh. Okay.
Saan ang mga hidden sugar? Nandun po sa mga beverages na ino-order natin sa mga restaurant.
Ah, okay. Yung mga, ano, mga juice, iced tea, ganyan.
Yes. Pag sinabi ng juice, ang tanungin natin sa waiter ay, itong juice ba ay may asukal? O ito ba ay sariwang juice na katas ng prutas?
Ayun.
Kapag sariwa at katas ng prutas at walang halong asukal, okay po.
Oh, may, oh, may, oh, oh, may nagtanong, coco sugar, organic coco sugar, okay ba yan?
Yes, kasi ang white sugar, ninety-eight percent sa glycemic index.
Alternative? Pwede.
Ang coco sugar, I, if I am correct, it is thirty-five percent.
Ayun. <laughs> Okay. Okay.
Napaka-safe ang coco sugar.
Coco sugar. Okay.
Yes.
Okay.
Okay, number, ayan. Drink only beverages that come straight from the fruit o galing short sariwa.
Ayun. Okay. Okay.
Number ten.
Ayan. Number ten.
Ayan.
Okay, number ten. Okay, sandali lang po mga kaibigan. Yung signal ni Pasamang Cory ay uh, nagkaroon tayo ng konting technical glitch sa oras nating uh, four thirty-four ng hapon. Kami po magbe-break na kaagad. Balikan natin yung number ten at nag-aabang na ating special guest. Sa pagbabalik ng programang Kaya Mo Yan sa D Z R H, makakausap natin, nako, isa sa pinakamagaling na sundalo ng Pilipinas, isa sa pinakamagaling na farmer sa Palawan, at isang magaling na golfer na kagolf ko, kaibigan ko. Magbabalik kami, kausapin natin si kasamang Monmon Mitra. Magbabalik pa kami. Stand by po mga kaibigan.